So yun mga kaoblaks, welcome back to my channel. Gagawa tayo ng ginataang langka. Bumili ko sa palengke ng langka at nagkudkod na rin ako ng niyog na galing Bicol mga kaoblaks. Kasi may kudkuran kami dito mga kaoblaks. So ayan, gagataan natin to at lalagyan natin ng kung anong isasahog natin. So ayan. So yun mga kaoblaks, ito na, na-prepare na natin yung mga panangkap natin. Typical na pagluluto ng gata mga kaoblaks. Siyempre may sibuyas, may bawang, may luya. Ayan na, at lalagyan natin ng kamatis. Yun na mga kaoblaks, pinaghalo-halo na lang natin at ilalagay na natin lahat. Pati britpante, ilalagay na natin to lahat mga kaoblaks. Ayan na. Papakuluan na natin to para maluto na to. Yun na mga kaoblaks. Oh, parang masarap to mga kaoblaks. Yung tilapia mga kaoblaks, pinagprito muna na namin bago namin sinahog para hindi malangsa mga kaoblaks. Langka pala to mga kaoblaks. Hindi to laing, langka po. <laughs> Yan. Lagyan natin ng asin. Yan. Tama lang asin pag mga kaoblaks. Hindi naman pangit naman yung maalat at pangit naman yung matabang. Yung tamang-tama lang, sakto. Sa panlasa nyo mga kaoblaks. Ayan. Mukhang masarap to. Lagyan natin ng magic sarap. Ayan po. Mukhang mapaparami na naman ang kain ni kaoblaks nyo. Ayan, takpan natin. Ayan mga kaoblaks, takpan natin. Antayin lang natin maglapot-lapot yung gata niya mga kaoblaks kasi yun ang hinahanap ko sa gata. Ayan po. So, kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe my channel mga kaoblaks and pakiclick na rin ang bell button sa taas para manotify kayo pa may bago kong videos mga kaoblaks. Salamat sa patuloy na pagsusuporta sa aking munting channel mga kaoblaks. Shout out pala sa mga O F W kung saan ka man banda sa lugar niyo, panig ng mundo. Shout out sa iyo at mag-iingat po lagi tayo. Ayan po. Yun, medyo kumukulo-kulo na mga kaoblaks. Antayin lang natin to. Tapos okay-okay na to mga kaoblaks. Palutuin lang natin yung mga sibuyas natin at saka yung langka. Yung langka pala mga kaoblaks, nabili ko yan sa palengke dito sa Barangay Navarro dito sa General Trias. Alam mo kasi mga kaoblaks, nakita ko yung langka, ang puti niya kahit, di ba yung langka pag, pag pinipare na natin, di ba mga kaoblaks, parang nagkukulay yellow na or brown na yan, di ba? Yun, puting-puti. So halatang-halatang may nilagay na chemical mga kaoblaks. So ang ginawa ko dyan mga kaoblaks, pinakuluan ko muna. Tapos after ng pakulo ko, tinapon ko yung ano niya at hinugasan ko ulit mga kaoblaks. Kasi marami kasing talagang di ko maintindihan sa mundong ito. Yung gumagawa sila ng strategy na hindi maganda at ikakasira ng health natin mga kaoblaks. Kasi may nakapagsabi sa akin yan, nilalagyan daw ng tawas para patuloy siyang maputi kahit maghapon na hanggang bukas, maputi pa rin siya mga kaoblaks. Tama ba ako? Kaya advice ko lang mga kaoblaks, lalo na yung mga bumibili tayo sa palengke na nakapa-, nakaprepare na siya, yung ready to cook na lang, hugasan nyo ng maigi or pakuluan nyo. Kasi baka may something na chemical na nilagay na dyan para maging fresh na fresh mga kaoblaks. Kasi alam naman natin eh. Ako taga-bundok ako kaya alam ko yung kulay ng sariwa o hindi. Kaya mag-iingat po tayo mga kaoblaks. Isa lang lang po yan sa paalala sa mga katulad kong namimili sa palengke at nagluluto mga kaoblaks para maiwasan natin yung mga chemical na pumapasok sa katawan natin. Okay po mga kaoblaks. Yan po. Ayan, ito na mga kaoblaks yung hinahanap kong texture mga kaoblaks. So hanggang dito na lang ang videos ko mga kaoblaks kasi nagugutom na ako. Hanggang sa muli. See you on next vlog mga kaoblaks. Salamat sa patuloy na pagsuporta. At ingat po tayo lagi. Bye-bye. Love you, mama. Chop chop.